Bunot. Bunot.
Unboxing tayo, unboxing.
Kapilitan ko.
Naman ako, kukuha na ako.
Ang babagal, ang babagal kumilos.
Ito, malo ito eh, malo ito.
Uy, galit.
Face down, face down.
Down siya.
Sapakay kita.
Face down siya. Basta, kakatukin mo yung ganito para lumabas yung bias mo.
Pero yung laman sa amin.
Tag-open lang.
Taga lang.
Hindi, pwede mag-trade-trade. Oo, trade-trade.
Galing mo.
Inyo yan, inyo yan, oh.
Ayaw niya nun.
Trade-trade, oh.
Mga mimikalim dyan, oh.
Pag ayaw nyo, bigay nyo sa amin.
Isa lang.
Gagalit.
Yung ulo.
Madam, na.
Malabas yung
Friend.
Madam, nandito tayo.
pagkapan.
Isa-isa.
Pitik-pitik.
Busog na sila sa Bini card eh.
Ano? Tamang magbukas ba? Face down. Ikaw na una, madam.
Ba't pinipit?
Bini Mean. Pababa. Pababa!
Ay! Ay,
Pera! Oh! Ayan na. Sino kaya yan? Uy!
Uy, nice!
Uy!
Uy!
Sige.
Gwenny.
Granny!
Gwenny.
Gwenny. Oh, next, next.
Oh, next, next, next.
Next, next.
Si Direk Lauren. Ang tagal, ako na magugupit.
Madam, nandito tayo para mag-vote.
Baka magupit na yung photocard.
Tayo na lang.
Wait yung Ay!
Katok muna, katok mo muna.
Patok!
Yan, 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 yan.
Asan yung Jollibee? Ay!
Si OA.
Dumaan yung
Ay, nakita ko agad yung mukha. Si ano? Si Sheena ba to?
Uy! Gusto ko yan!
Eh!
Eh.
Group kasi ito eh, kaya panghuli to.
Wow.
Group easy.
Group PC.
Ating ano, team building activity.
Sa atin pang
Bini team.
Bini.
Wala na, may laway na.
Uy!
Nako, lalo minalas.
Linagyan ng pawis. Op.
Hey!
Uy, Sheena!
Si Sheena ulit.
Eh, eh, ulit.
Magkay magkaibang variant?
Anong variant?
Magkaiba?
Magkaibang variant, ah.
Ah, sila. Dalawa.
Sheena. Yay.
Ano na next?
Ikaw, Melvin, sino bang bias mo?
Yung burger daw, sir.
Wala. Yung burger.
Lisa daw, si Lisa.
Burger ang tingin.
Burger ang tingin.
Si Momo.
Uy.
Uy.
Uy!
Uy!
Oy!
Si Aya!
Uy! Uy!
Si Aya!
Uy!
Oh, aya.
Uy!
May nanghihingi na agad.
Uy!
<laughs> May nanghihingi na agad. Check mo muna sa'yo. Baka naman makuha mo aya din, oh.
Si Aya! Oh, ikaw na Sir Jeff next.
High value card, high value card.
Ayan, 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 ayan.
Bigay.
Si Aya.
High value card.
Gusto ko yung Sheena eh. Baka naman Sir Eli oh, Sheena.
Gwen, no, Gwen, no.
Si Colette na to.
Si ano to, Aisa.
Si Colette.
Si Shaina.
Si Aika. Si Aisa lumabas, no?
Ay sa Sigero.
Mean! Uy, Aya!
Oh! Meant to be. Okay na.
Sino?
Si Aya.
Hindi, ibang variant ata.
Ah.
Parang ano,
Meant to be.
Siya pa din, siya
Binakuran.
sunod tapos mapasok
pa din.
Umuwi, umuwi yung ano mo sir, bias.
Binakuran. Ayusin mo naman yung gupit!
Taktakin mo naman, Lay.
Na, na, na kay Lay yung Colette.
Itaktak mo. Yan.
Uy, kung kulit yan, alam mo na. Uy!
Ay, may nakita ako.
May pang-asar siya sa'yo.
Parang may pulang buhok.
Mananakit ako.
Nakita ko pulang buhok.
Wala, hindi pa lumalabas si Mika.
Uy!
Uy, ayaw ulit.
Uy, Aya rin.
Puro, parang puro aya.
Puro Aya. Puro Aya sa shop na yun, Sara.
Kaya.
Sa branch na yun.
Pero aya.
Sino ba bias ni Kurt?
Ako na, ako naman.
Si Colette. Si Mika.
Si Colette.
Ah, Mika.
Ah, akala ko si Colette.
Di pa hindi na, ang dami pa hindi natatawag.
Ang dami.
Da.
Yun lang, di ako marunong magupit.
Ang dami mo, wala. Parang tatlo pa lang yung tawag.
Yung dulo, pre, ay yung ano.
Sino to?
Nako, pulang buhok.
Sheena, di ba?
Si gusto, ang gusto niya Mika, sir.
Yung?
Mika gusto niya.
Uy! Si ano?
Eh, si Master Mimasor.
Si Joanna. Si Mima Sor.
Si Mima Sor.
Master, Master Joe.
Mimasor, Master Joe.
Paano?
Dalawa.
Ay, dalawa?
Eh, eto anak. Gugupitin ko na anak.
Yung binili ko kanina.
Ah, oo.
Na
Nagbubuksan ng chichirya.
Oh, anak ko, inom ka tubig ah. Inom ka.
Eh, kulit, kulit, kulit.
Si Mika din. Mika sa'yo, di ba din?
Mika. Uy, ayaw na naman.
Ayaw ulit.
Aya, kompleto na yung aya.
Puro aya na.
Ikaw muna, ikaw. Ikaw muna.
Five oh
Hala.
Aya Ojo.
Madam Colette, sa akin na yung Colette.
Si
Madam Colette.
Ikaw na magsabi kung sino.
Colette!
Mika!
I mean, ayan na.
Mika! Mika!
Mika? Mika?
Sabay kuha agad. Ba't sabay kuha agad?
Si Ma'am A.
Mika! Thank you.
Ba't sabay kuha agad?
Ika.
Ma'am A, trade tayo.
Ano po si Mika dyan?
Mika Lim.
Sina, oh, si, eh, dito na, Bren, Bren.
Ay! Yung card po.
Baka rare
Oo nga, wala pa
I-claim mo
pa, baka rare
nga.
ba yung, i-claim mo ba yung Mika?
yata talaga si ano.
Wala pa.
Hindi.
Isa pa bang wala?
Mm.
Si Stacy, wala ko nakikita ng Stacy.
Wala. Wala pa nga nakita stock.
Ito na yun. Si Colette na to.
Oh, aya talaga.
Aya! Puro Aya.
Sir, ako na lang, sir.
Ora, puro aya talaga RBC.
Ay!
Oh, aya.
Eh.
Hindi ka sir fan. Baka
O, si ano naman, si...
Mima Sor.
si, yeah, si
Maloy.
Ay, na kay Raymart.
Raymart, Raymart.
Oo.
Puro aya.
Kulit, kulit, kulit!
Mukhang na kay Raymart yung ano. Kailangan ko makipagsuntukan
Kulit!
Maloy.
kay Raymart.
Ito ba yung card? Ito ba yung ano?
Maloy naman, Maloy.
Oo nga, walang maloy.
Maloy, maloy.
Kulit!
Aya.
Eh, ay, kulit!
Ah! Ayan na, ayan na nga. Andaya.
Suntukan tayo.
Ba't lahat sinusunggaban mo?
May swap.
Suntukan.
Eh.
Madam, binigay ko na.
Nauna na.
Kaya.
Mima Sor. Ay, yung kay Ray.
Madam, binigay ko na.
Sige, okay lang. May kulit na ako.
Hello, ganda ni Colette.
Si ano, Rain, Rain.
Hello.
Masaya na ako.
Hello.
Ah, proxy kasi nagbe-video.
Proxy daw, proxy.
Ready kumagat.
Pag si Maloy ito, akin to.
Kumagat ng burger.
Case, yung burger kapalit na.
Swap, swap na lang. And
Wala pang maloy.
Wala. Wala pa nga tayong ano,
Ah, Stacy.
Saka
stocks.
Okay, kumagat na yan.
stako.
Wala pa nakitang stocks.
Ay! Ibang variant oh.
Gwenny, ay ibang variant Gwenny.
Ibang variant Gwenny. Sino?
Parang rare ata yung kay Maloy eh.
Ako na last, ako na last. Pa-video ko.
Si Maloy.
Sorry.
Feeling ko ito talaga yun eh.
Si Maloy yan, sir.
Akin na lang.
Basta hindi magupit yung PC, sir.
Hindi naman.
Ah,
Wala
Sir,
Puso ko.
naman.
may pag-trade na ako.
Ayoko na lang, Maloy na lang.
Up.
Up, zoom, zoom.
Sa akin na to, Mark.
Yeah, ah, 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 kato, kato.
Kinuha mo na eh.
Si Colette, si Colette.
Maloy.
Siyempre wala pa.
Ang sarap.
Uy, kulit!
Ulit, part 2. Iba pa yung nakuha, iba yung nakuha natin.
Kulit part 2, iba, sir.
Ay, iba yung variant. Iba yung nabu- nabuo ah, si Colet, ang daya.
Sarap.
Walang maloy.
Baka, baka gusto mo naman.
Hindi, kailangan pa ng gastos.
Walang maloy.
Hindi pa na kompleto.
Kaya open na natin. Kaya sa maawi. Hindi ko na gusto mo.
Eh.
Try tayo gawin.
Akin na lang.
Eh.
Try tayo. Ito na yan, ito na yan.
Talagang Gwen.
Puro aya.
Ah, parehas lang.
Tapos yung
Ito na yan,
Ano na
Mika.
ito talaga, ito talaga yan, ito talaga
yan?
Mika, isa lang.
yan.
Stocks, stocks!
Si Maloy muna.
Maloy, stocks. Maloy, stocks.
Kompleto na.
Wala!
Uy, kulit na naman.
Eh, kulit!
Pangatlong kulit!
Okay.
Ah, swap, sir, swap, swap, sir.
Ang kulit mo.
Hindi naman sa akin to eh.
Dalawa nag-aagawan ng kulit.
Isa lang, isa lang yung Mika.
Bahala kayo.
Suntukan.
Ano, sir? Swap na to, sir, ah.
Suntukan.
Ah,
Sino may ayaw, akin na lang.
uh, Wala, tapos na tayo.
Swap, sir, swap.
Okay! Tapos na.
Tapos na.
Eh, ayun na, magte-trade-trade na kami.
Eh, sino isang Gwen? Ay,
Celebrate.